Grabe, Mare, ang init, ano? Grabe, pero mas mainit ang dala kong chika sa'yo ngayon.
O ano naman yan? Baka naman mas mainit pa yan sa nilagang baka ni Aling Minda.
Eh, di ba nagda-diet ako? Mga paketo-keto ko mo. Ayun, nagluto ako ng, um, ano nga ba yun? Yung cauliflower rice.
Ah, sosyal! <laughs> Kamusta naman?
Ayun, napaiyak yung kaldero. Ba, hinahanap yung rice.
<laughs> Sari-sari ka naman.
<laughs>
Eh ako nga, nakita ko si Maring Taba. Nagtitimbang hayon. Nag-error. <laughs>
At least yung timbangan, honest. Eh, yung ex ko nga eh, hindi eh.
Sus, ayun na naman tayo sa hugot mo.
Ito nga. Oh, ay sabi ba naman niya, ako lang daw ang mahal niya. Hmm. Ang nangyari. Na isang linggo. Ayun, nakasok ang profile niya. Iba na ang, iba na ang kasama sa profile picture, may iba ng kaya. Hmm. Di ba?
Kaya nga, ang tunay na pagmamahal ay hindi lamang sa puso, pati sa tiyan. Kapag ka tunay na mahal ka, ipagluluto ka ng sinigang sa tag-araw, eh, sa taglamig. Ganun yun.
Kapag hindi ka niya man mahal, ayun, bibigyan ka ng tofu burger. <laughs>
<laughs> Pero alam mo, Mare, naisip ko, ang buhay parang chismis. Oo, oh, ang buhay parang chismis.
Bakit?
Kasi hindi mo alam kung totoo. Pero pag pinag-uusapan, eh ang saya, di ba? Ang saya ang pinag-uusapan na ang mga buhay. <laughs>
Ay siya, Mare, bukas na ulit ha? Siya, sige, ha? Ara na lang ulit to ha? Ah, sige.
Aba, talaga naman. May ba, may pasyaron ka pa talaga yan, no?
Bukas na lang. Yeah, bye-bye.
O siya, sige. Bukas ulit. Sige, bye-bye. Aba, uy, Beshi, hindi mo ka napansin. Parehas pa tayo ng damit.
Ha?
Kainaman ka na ba? Naman gito. Hindi ko kaagad na anuhan na tayo pareho pala ng damit.
Oo nga, no.
Ay, walang yan. Bye-bye na. Talaga mag-Beshi.
Sige na.